So, magandang araw mga kaagar, no? Ito yung puno ng Aquilaria Cumingiana na inikilit ko, ninakaw. Ayan, no? Ang naiwan itong pinaka ano niya. Hindi ko na pakinabangan, iba yung kumuha. Ayan, no? Ito yung bagong sibol niya. Ano na to? Ah, kasing laki ng katawan ng tao na to. Yan guys, oh. Pinutol nila, sobrang sayang talaga. Binalikan ko. Ayan. Aquilaria Cumingiana, parang nagbunga rin to, oh. Kasi makikita mo sa puno niya, parang nagbunga to. Ayan po, may mga infection na po. May mga infection na po yung ano niya. Kaso yung pinakakatawan niya mataas to eh, pinutol nila. Ayan. May mga part na dito na matigas na, oh. Anuin natin, gamitan natin ng pang ano, curve na kutsilyo. Ayan po, oh. Ayan, oh. Ito, ito yung matigas. Ayan, matigas na po yan. Ayan po. Nag-aagar siya. Ito. Ito banda dito sa itaas, nag-aagar siya. Ayan. May agarwood na siya mga ka-agarwood. No? Ito. Tigas. Ito matigas. Matigas na ito, agarwood to. Ibang parte dito. Ayan, daming matigas itong badang sa itaas. May agarwood na ito. Itong sa itaas niya. Sayang yung ano nito, yung nakuha nila. Ayan po. Ano to eh, yellow sapwood to eh. Ayan po. Yellow pong ano nito yung, yung katawan niya. Ayan, dilaw tong katawan niya, dilaw. Hindi yung puti na Cumingiana, dilaw siya.